3, 2, 1, let's go! Break time. Wala na mga bata. Nanggawas na sila o mag-break na ko.
Nag-message na. Last day na sa Kailan punta?
Ano, kailan? Ngayon, sahod.
Sa, ano pala tayo?
Sahod ngayon.
Kasi last day na. Ha?
Oo. Break time. Ayun na, lumabas na ang mga bata. Nag-adto nagkantin. So, ako, dali ko sa staff room. Magkape lang ko. Kape, kape, kape.
Ang dami niyang kiniklear.
Kape.
Kiniklear niya yung mga ano.
Ang pagkaon nako ay beach gabi sa Namirthday. Oh.
Tatawagin ko na naman eh.
Puto, cupcake, ug biko.
Yan si, ano, si Inday, nag-ano.
Gusto ko yung, ano to?
Sus! Kaya man nakaluto. So, ang atong pagkaon is ang bring house. Nya magkape na rin. Mo na birthday. Puto, cupcake, biko. Hi, bring house kagabi sa
Gusto niya ipakain, be.
Yung kape ko na expire out. Laban lang ta.
Saan ka kami ng kape?
Oo, marami yun. Kuha ka na.
Ito lang ulam ko saging, Mars. Mas masarap ang saging kaysa manok.
Masawa ka na, Mars.
Masarap ang saging yung ulam.
Ang init. Kain na tayo, Norm!
Patikim ng salad mo.
Mga walang silbi.
Ah.
Lakad-lakad na. Mga kabas.
Wala kasi akong lemon. Di ko nalagyan ng lemon.
Walang silbi sa...
Wala akong lemon.
Walang silbi sa buhay.
Kumain ka ng salad, oy. Kumain ka, upo ka dyan.
Ay, kuha lang kayo dito, ah.
Kumuha kayo.
Masarap man pala ang biko.
Ano yung biko yan, be?
Konti lang kinuha ko kagabi. Masarap man pala.
Oo. Kumain ka. Yung, oh, kumain dyan.
Kumain ka ng ano dyan, kaldereta, oh.
Ay, yung ulam ko.
May puto rito, oh. Kape, gusto mo.
Ay, hindi na, yun na siya.
Ay, sorry, bilisan mo, bilisan mo.
Hindi man ako kaon eh.
Sige na, tao, hindi naman.
May wala mo si General.
Parang dito, mo ko eh.
Mamaya, yun lang, kainin ko lang, ano lang.
Yung konti.
Hindi
Hindi nga, hindi nga.
O, so,
Uy, that's too much. I don't want.
Ay, wa. Oh, wag mo bigyan, wag mo bigyan. Yan. Ah, wag mo bigyan. May nagda-diet dito, that's too much daw.
Chona yun. Kinain ko na.
Yan lang diet to eh.
Gladys, mainit na? Mainit na?
Lami to sa dili oh.
Kanino na kayo sa'yo o kay Ate Tonet?
Ano, Tunet?
O mamaya na lang.
Lami to.
Tanungin mo siya, Tito Tunet, anong number niya?
Pamagpala
Buti nga hindi ka magbaon.
Ilagay mo doon. Mapiprint na yon.
Yes.
Oo nga, hindi pala
Hindi kasi ano,
Hindi ko alam number niya, Tito Tunet eh.
magbaon. Ang dami oh.
Sabi dyan.
Oh, tulad ng gawa siguro ni Glaiza yun.
I have bread with eggs.
Ayan, bread.
Ano?
Gawa mo yan?
Kaya sinabi dyan magugutom na
Pagpunta sa kanya,
Ha?
itim.
Sino may gawa niyan?
Gusto mo ako magutom na itim.
Saan?
Ano yan?
Ito? Hindi, biniis ko lang yan eh. Sa birthday yung kagabi.
Saan ba yung assistant mo?
Kumain ka dahil.
Sabi ko, kasi ang dami papadikit niya eh. Sabi niya,
Puti. <laughs>
Puti daw gusto
why you
Kaldereta.
niya.
assistant? Sabi pa naman sa akin, because
Dahil sa kumain ka.
Bus na, nagtikim lang ako.
she's always with you. Sabi ko pa sa kanya.
Walang lemon.
Mamaya pa kasi.
Dapat may lemon yan. Wala na akong lemon eh.
Trabaho siya ng ano eh, ba't hindi niya pagawa doon?
Biko, puto,
Sabi
Sabi sa'yo.
cupcake.
ko, marami akong gagawin eh.
Bumili ka naman din doon sa ano?
Ano yun?
Sa kantin?
Hindi.
Sabi niya sa'yo, kabit mo daw?
Hmm? Oo.
Ano yung kabit-kabit na yan?
Ako tapos na. Nilagay ko na.
Ngayon lang niya binigay eh.
Yung...
Yung sa social.
Kumain ka dahil.
Nagkaon ko kung
Sige na ma'am, kaon na ka ma'am. Gutom jud ka ma'am. Sexy na kag maayo.
Very good.
Dalaga pa.
Dalaga ka ba dahil? Oh, dalaga pa lagi.
Dalaga pa ko, tiyo.
Sexy pa kayo. Ay, nagpanganak kay masira ng body.
Ito na lang, wala ka dito nung nag-uusap kami. Marami silang pag-uusapan iba.
Sarap mag-asawa ng ampalaya, ng santol.
Dalaga ka pa pala.
Wow.
Oo.
Dalaga.
Ang bibig ko, bastos dahil.
Ang bibig pa naman nitong ano.
Dalaga.
Bastos, bastos ng bibig.
Kaya parental guidance.
Same lang yata sila ni Lian.
Buti na lang wala si Ding.
Mama niya. Naku, tutuwa yan.
Oo, na.
Na, busog na siya.
Yung height ni Lian ba? 26.
Malaki ng bunganga niya.
Uy, hindi na, hindi na.
Ilan taon ka na ba?
26.
Oh, sige na sila ni Lian. 26.
Lian?
Lian.
Yung mataba.
Diana.
2D, 2D. Chubby.
Sa grade 2.
Matawa.
Diyan ba?
2D.
Yung bulag ang buhok.
Mahaba buhok. Oh, yung mababok na maputi.
Mataba, puti. Walang ibang mataba dito banda.
Lian. Chubby, chubby. <laughs> Dapat ang mukha niya.
Dito banda wala masyadong mataba.
20.
Oh, 2D.
Geraldine?
Ay, andyan pa si Jalia. Hindi, malaki suso lang yun.
Ah, malaki lang suso niya, di ba?
Mahabang buhok.
Sabi ko nga, day, dili, hindi.
Maputi.
Blondie yung buhok.
Start ako mag-abroad 27 eh.
Love is blind.
Hindi mo katambok, dako lang yung tutoy.
Tapos,
27 ako nag-start mag-abroad eh.
Ako nga, 18 ako eh.
Oo, oh, dako lang siya tutoy. 18?
Mashallah.
27.
Dito ka na.
Ako, 27 na ata.
18 ako nung pumunta sa Malaysia, dinaya ko pa yung edad ko.
Bakit wala akong...
Ah, kasi dati hindi lang pwede mag-abroad ang 18.
Hindi pwede mag-abroad eh.
Pero dapat, 16 pa lang mag-abroad na ako. Dadayain daw yung adult. Yung Japan ba dati, di ba?
Ah, yun ang uso sa atin eh.
Kaon day, kaon day.
Japan ba?
Kana ba,
Ay, uso yung dati, di ba?
Pero di ba
banati.
Ayaw
nauso din
Ikaw ka rin kana banati.
ni tatay ko.
ang Japan na ang mga Japayuki na ano eh.
Ayaw papa ko hindi.
Usapang OFW.
Tama-tama daw kasi papa-birthday.
Nag-ano nga kami no, ginagaano kami, audition.
Ay, pag-birthday ko kay binasa din yung regalo.
Hindi alam sa bahay, nag-audition ako 16 years old ako.
Pero malaki ka babae eh.
<laughs> Oo, matangkad ako, tapos payat.
Kaya hindi ka mahalata.
Pero sabi sa akin, Japan, yayayain.
Mao pa na si ano, te?
Yayain natin yung birth certificate mo.
Kasi ito na siya, te.
Pwede yun eh.
Akong dito dagilot.
Ayun, ayaw ng papa ko.
Dati kasi pwedeng madaya.
Sabi ng papa ko, hindi, hindi yan alis. <laughs> Akin, nag-audition pa ako, di pala ako alis.
Kawawa man din.
Tanggap.
Anong kinakain ni Glyza?
Tanggap na ako eh.
Wala akong kinakain din.
Kaon na, puto lang. Masarap.
Hindi, wala akong kinakain.
Inom siya kape.
Bakit?
Di, ako anong tissue, Glay?
Nag-diet. Nag-diet ako. Wala akong kinakain.
Glay, ako ng tissue, Glay. Thank you.
Mamaya kain ko sa bahay, itlog na lang.
Mamaya pa ako kain.
Maglalaga ako itlog. Sa gabi.
Isang itlog lang, ha?
Ano daw kinakain ko?
Laga ako, yun ang alam ko eh.
Biko, puto, at cupcake.
Ano dati ng itlog?
Black coffee.
Mga itlog, totoong itlog.
Yung itlog na dalawa. Yung brown.
Yung brown sa kanya.
Kasi ano siya ano eh. Ano siya na itlog yung
Anong tawag doon?
Kaya ako kainin mo.
native.
Salad.
Native na itlog.
May naiwan pa pala akong kaunti.
Uy, Nina, kumain ka na.
Oo, sige lang. Masaya akong makita ko.
Nabusog.
Ay, meron pa niyan, Ding?
Hindi sa akin ito.
Taas eh. Meron pa niyan, Ding?
Ang taas eh. Ang taas. Boy, ubusin mo na.
Mm-hmm.
Hindi ko
Na.
Can we barter?
inuubos eh.
Pwede pala yan. Meron akong ganyan eh.
Lagyan mo lemon, paminta, asin.
Eh, Ding, oh, butter.
Barter.
Barter, palit daw kayo.
Walang lemon kasi wala akong lemon.
Barter. Tinapay, barter.
Kumuha ka na, mababarter ka pa niya. Kakainin mo rin yan mamaya.
Kana maya din.
Huwag ka nang mahiya.
Kay Glaiza lang yan.
Huwag ka nang mahiya. Narinig ko kanina na hindi ka kakain ng ano. Ayoko niyan. Tapos inubos mo rin. <laughs>
Ay, konti. Ding, sabi ko ano.
O, diba? Konti. Ano, iba na ngayon, konti.
Ano lagi yung kaibigan ko?
Okay lang yan, Ding.
Huwag niyong ginaganyan si Ding, ah.
Okay lang yan.
Huwag mo akong ginaganyan.
Basta mabusog ka lang, Ding.
Gagawa pa yan ng ano.
Okay lang yan.
Masaya kami makita ka mabusog.
Oo.
Ah, kaya mo yan.
Kita mo, hinahanap ka namin talaga.
Asan si Ding? Asan na si Ding?
Kasi baka maubusan ka ng ulam ba?
Barter-barter ka pa. Kainin mo yan mamaya.
Eh, sabi namin, asan na ba si Ding? Mamaya wala na naman siyang mabutan.
Mamaya, tapos sa duty, kainin ko yan.
Salad lang ako mamaya.
Natatakot kami pumayat ka, Ding.
Na, pag pumayat ako, hindi na ako si Ding.
Masarap, Ding. Masarap.
Hindi na si Ding, si Darna.
Ayun na! Kaya na!
Sarah Labati na to.
Hindi ka na namin makilala, Ding.
Si Darna na yan siya, si Darna.
Sarah.
Paano na nakapapayat si Ding? Baka mag-iba na din ang boses.
Sarah Labati.
<laughs>
Alam ko na, Sarah na bati.
Hindi na ah.
Labati.
Nabati.
Nabati. Kailangan ng ano, lawayan, nabati.
Nabati pala.
Nabati. Alam bati? Yung bati na itlog.
Ako sa Danaya sa gilid na ako eh. Tapos message pala message sa mga.
Papakain mo na.
Ding, ikaw naman kaya maghugas din ng pinggan.
Gusto mo ba ano? Peanut butter?
Baka gusto mo lang, Ding.
Pinahugas.
Yung mga kasamaan ko, oh, kain sila.
Para na ba?
Sara, nabati!
Sara nabati, maghugas ka dyan. Oh, nabati talaga, naghugas siya.
Ay,
Kami ng tatlo ni Irene na maganda.
Kung ano lang yung binayaran, di ba? Kung sabi niya, lahat daw yung masasend. No, ba? Kung
Maganda yun ah, yung tatlo kayo.
Wala, dinilit na niya yun.
Kaya nga.
hindi, dinilit niya yung iba siguro.
Bale, pinili lang siya.
Dinilit niya yun.
Pinili niya. Hindi yung basta na lang siya nag-send ng kung saan yung nauna doon na pinag-ano-ano niya siguro.
Hindi, pinili niya lang.
Pinapapi.
Nanay niya to?
Binura niya siguro.
Hindi.
Tingnan mo, gago siya.
Akin na.
Kung binayaran niya, tas binigay niya na sa akin, di ba?
So, di man ako mahorot.
Ang sama na ugali.
So, niya ni.
Kala ko nga, jowa ni Jeanette eh.
Kalahati.
Wala naman nagsabi.
Di man mahorot kay init.
Kasi nakita ko binigyan niya ng baso na.
So, mana na, break.
Wala naman nagsabi sa kanya mag-stay siya doon.
First break ko. Second break mamaya, 11.